Hello guys, maraming nagtatanong paano daw maka-checkmate agad. Ganito lang yung gagawin guys, oh. Sa pagtira mo ng ganyan, tumulak yung kalaban, ganyan. Sa akin guys, oh, mataas yung kalaban ko eh. 5 sa akin, yung 4 lang, 1-4. Yung 1-5, 91 sa akin, 1-4, 4-1. Okay guys, yan ito lang guys. Tira ko ng black. Yan, tatapatan mo lang yung guys. Ibiglayin natin yung kalaban kasi mahina lang tayo sa paningin nila. Sila yung malakas. Iyan guys. Ibiglayin natin sila guys. Kasi sa tingin nila guys, mas malakas na sila maglaro kasi mataas yung ratings nila, yung blitz. Sa akin mahina. Ito lang. Iyan, nilabas ng bishop. Titirahin ko kaagad guys ng bishop. Iyan, kumain. Yun. Okay. Kinain niya guys, ano. Dapat lalabas ko yung horse. Ay, hindi. Horse pala, horse. Ayan. Ayan guys. Ayan ang horse. Atake niyan guys. Gagawin ko, patatakbuhin ko yung bishop. O, papainan ko yung bishop niya para kumain yan. Yan. Pakain lang yan guys ha. Walang depensa yan. Walang ano yan eh. Pakain yan. Palito. Ayan, kinain na guys. Kailangan ko na mag-inrook. Iyan, inrook. Yan guys. Sa pagkakaalam ko eh, tatakbo yung king niya para makatago. Ayan. Umatake siya guys. Nagdepensa pala siya. Ayan. Papainan ko na rin yung bishop niya. Ayan, pinain ko yan guys eh. Pagulo lang yan eh. Ganito guys. Pak, matras. Ayan, nag-check na ako guys. Hindi niya lang halata yan guys ha. Pero mamamati yan eh. Ayun. Ang depensa guys eh. Kasi mas mataas yung blitz niya, mas mababa sa akin eh. Kaya magdidepensa siya, bishop. Ayun, nag-check na ako guys oh. Dali yung bishop niya guys. Ayun, umangat. Kakainin ko yung bishop niya. Pak! Ayun guys. Ayun. Wala nang magagawa kalaban guys. Check na. Ayun, umatras. Yan guys, checkmate. Salamat.